Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Kitty Duterte. Sabi lang niya, "You know better than your own sibling?" Isinare ni Kitty Veronica ang post ni Kiko Barzaga. Pahayag ito ni Ante Claire Castro. Oh, ito ang pahayag niya. "Kilala ko po ang Pangulo. Siya ay malinis at nagtratrabaho ng maayos para sa ating bayan. Wala pong alam si Senador Imee Marcos." <laughs> So, ito ang response niya, depensa sa mga akusasyon ni Senator Imee na ang kanyang kapatid, kasama ang First Lady, kasama ang Congressman Sandro, ay gumagamit ng pulburon. So, grabing mga depensa nila ngayon. Ano yung isang depensa niya? Cleared na daw ang Pangulo, na nakapasar na daw ang Pangulo sa pulburon test noong 2021 bago mag-eleksyon. <laughs> Wala yon, 2 minutes lang yon na testing. Ang tinuod nga testing ngayon, yung testing dito sa buhok. <laughs> Oh. Grabe, no? Kilalang kilala itong si Ante Claire nung vlogger pa siya. Grabe ang pambabatikos niya sa Pangulo. Nagkalat ang kanyang mga videos, hindi pa naman niya binubura. Pinopost na lang ng mga ibang content creators yung pambabatikos niya sa Pangulo. So ano ang nagbago? Ngayon, puring-puri na siya. Malinis, magaling, nagtatrabaho para sa bayan. Anong nabago? Nabago lang dahil may posisyon na siya. Usec na siya. Magkano bang sweldo ng Usec? Kung hindi ako nagkakamali, nasa ano yan eh. Baka 250 to 350,000 per month ang sweldo ng isang Usec. Minilyon, baka abot ng 4 million a year ang sweldo ng isang Usec. Lalo na itong kanya dahil siya ang nasa frontline palagi pagdidepensa, baka maraming bonus ito. <laughs> So, yun. Dinidepensahan niya, no, ay inaatake niya ang Pangulong Marcos nang inappoint siya nga Usec. Nakalimutan niya na yung mga batikos niya noon. So, iba talaga ang nagagawa ng ganyan. Oh. Tingnan natin. People who reacted.
13,000 nag-react, 11,000 tumatawa, hindi naniniwala, 1,000 ang galit, 1,100 lang ang like, naniniwala kay Usec Claire Castro. Basa tayo sa mga comments. <laughs> Ramel Cardinal, natutulog ka lang, Ante Claire. John Murada, ang aso talaga dapat loyal sa amo. Kahit masama gawain, okay lang sa kanila. Maria Cristi Pisalbon, talaga ba at ikaw meron? Sa bagay, obviously baka nga pati utot ng boss mo alam mo kung kailan <laughs> sisingaw. Tito si Bobo, magkapatid po sila. Nauna pa sila nagsama bago pa sina Lisa at Sandro, tapos hindi niya alam lahat. Ako, kahit maraming bumabatikos ngayon kay Senator Imee, ano lang daw siya, artista, nagpapapansin, sabi pa ni Sandro Marcos, destabilizer daw si Senator Imee, hindi daw gawain ng tunay na kapatid yung ginawa ni Senator Imee na pagsasalita sa Iglesia ni Cristo Rally na nagsabi na siya sa katotohanan. Kanya-kanyang pananaw, but to me, talagang magpasalamat ako una sa Diyos, magpasalamat ako kay Senator Imee at sa wakas, inilabas niya na yung matagal nang minimithi ng taong bayan na kung ano ang nalalaman niya, sabihin niya. To me, that's an answered prayer. At least alam na natin yung hinala natin. Ito na. Sinabi niya na. Yung nagmakaawa siya kay PRRD noon. Kasi nasa listahan na si BBM, Narcolis, nandun na kay Tatay Digong. Pwede nang isambulat ni Tatay Digong. Kailang lumuhod si Senator Imee kay Tatay Digong at pinagbigyan. Tinanggal sa listahan at hindi sinambulat. Kasi kung noon pa, sinambulat ni PRRD, BBM, ganito, ganito, sira ang kanyang pangalan. Mananalo bang presidente? Mahirapan. Kaya lalong nakita ko yung laki ng utang na loob ni Senator Imee kay Tatay Digong, ngayon ko lang na-realize kay totoo pala nga nagmakaawa siya at pinagbigyan siya ni Tatay Digong at pinagbigyan ng second chance. Sayang itong second chance nga naibigay sa Marcos family dito kay BBM na malinis ang pangalan nila.
Pagkakataon na na maipakita sa buong mundo na patunay na hindi magnanakaw ang Marcos. O ano ngayon? Ilalo niyang pinatunayan na tama yung akusasyon. O, ang mga dilawan, mga ano, grabing dinemonize nilang pangalang Marcos, diktador, magnanakaw. O, ngayon pinatotohanan niya. Kasi yung aligasyon sobra. O, bakit nagrarally ang iglesia? Dahil sa talamak na korupsyon na according to Zaldy Co, Pangulo mismo ang nagsimula. Kasi siya yung utak, siya yung nagpasingit ng 100 billion na budget insertion at 25% nun, 25 billion ang komisyon na directly natanggap ng Pangulo. Although aligasyon lang yan, kaya lang depende na, taong bayan, court of public opinion, paniwala o hindi. At ang tingin ko, mas marami ang taong bayan na naniniwala sa pasabog ni Zaldy Co. At salamat at yung pasabog ni Zaldy Co, another pasabog ni Senator Imee, nalaman na natin yung matagal na isyu, gumagamit ba siya o hindi? Kasi sabi ni Tatay Digong, gumagamit yan, ngagbayan. O, pinatotohanan ng kapatid. So ang kapatid, mas kapani-paniwalan kaysa sa spokesperson na dati binabatikos niya ang Marcos, ngayon siya na ang tagapagtanggol. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tahanan nila. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni mao si Uncle ang taga ni Giero. So mao na ni ang atop nila ang uncle nga tuluan na kaayo pag muulan. So silupin lang ang ilang atop silang balay. So diri silang sulod, so gipangsapahan na lang og
Delikado ka tambay.
Kay buslot na kaayo.
So si ante mao ang ilang kahimtang. So ante, unsa imong masulti nga matagaan kag yero?
Manalamat na gyud ko kay natabangan ko kay among atop na matupan na gyud kay wa na gyud matrapal na gyud ang among atop.
Oh, so trapal lang ang inyong atop. So pila na ni katuig, ante?
Lima na gyud ni katuig. Na busa sa una nanarabaho na lang ko kay nakuno una kog trabaho.
So
Nakaron wala na gyud ko nakahinayon kay tungod na nahulog na gyud ko sa truck. Sa truck.
oh, so si ante
Na wa na <laughs> kaya og para muso.
oh, so si ante
Nalamat na lang gyud ko kay dako gyud nga salamat nga nahinabangan ko.
so na kay anak te.
Na aduha. Na
So unsay grado, ante?
para naay grade 6 o grade 3 kay karon nakaron wala na ginauman kay nami nga minyo na.
So si ante na siya mga anak. So dili pa gid kayo katarong og kalakaw si ante tungod kay nahulog siya sa sakyanan tungod sa iyang pagpaningkamot. So nagpasalamat siya nga natagaan siya gyero og makaatop siya.
Salamat sa pagtan-aw sa video kay nalamat gid ko nga dako gid salamat kay nya gid ko. Dako na gid nga salamat sa Ginoo gid nga hinabangan gid ko.
Makaatop na gyud ka karon, ante. Sige ante. Salamat pod. Oh, so mao na ang kahimtang ni ante. So trapal lang gyud ang ilang balay.
Salamat sa Ginoo.
Oh, sige ante, salamat.